U uwi na ng Fatima. Christian, tingin ka rito. <laughs> Adik ka.
Tayo.
Ha?
Tayo.
Saan?
Dito.
Eh, gagi, video to.
Yan.
Video.
Tara dito, tara mo dito tayo sa ano.
Oh.
Ah. Bigyan pare.
Para saan ba yan? Video na yan.
Wala lang.
Hello.
Kenneth. Ito yun si Rain. Ano masasabi mo, Rain?
Binabati ko nga pala lahat ng kamag-anak ko dyan. Salamat.
<laughs>
Nay, nasa ka ba, Nay? Nandito lang ako, Nay. <laughs> Nay, na nahuli po ako ng barangay dahil nagnakaw po ako.
Uy, dito na dito dito. Ako naman, ako naman. Ikaw. Go. Ako naman.
Puntahan niyo lang po ako dito kasi matagal na po ako dito.
Sa mga nagmamahal sa amin, magpakita naman kayo.
Ah, ah, ah.
Miss na miss ko na kayo eh.
Ah, ako naman, yung chongke ko, ibalik nyo kasi puro shabu na lang tinitira ko ngayon.
Ah, ah, ah,
Hindi ako adik.
ah. Alam mo, pre, bigat talaga yung problema ko ngayon.
Lola, hindi nagalit si Lola. Pwede ka nang umuwi sa bahay.
Ang, pro- ang problema ko, pre, bakla yata ako.
Kung sino man yung mga nakakita ng mga chongke dyan, pakibalik sa akin, oh. Mayor, maawa ka naman sa amin. Huwag na hulihin yung droga. Yung ano, yung chongke talaga, mga medyo... Asa ba? O, dyan, ako na. Mas, masarap yung shabu.
Yung camera?
Ito ba yung shabu bala, balabatori? Balabatori.
Shabu Laboratory.
Sa laboratory.
<laughs>
Lab laboratory. Laba.
Si Walo. Tahanap ko na sa Richard. <laughs> Ah, Tano.
Eh, tara. Tara na, tara na. Ang ganun ulit nito.
Ako kuha sa inyo.
Natatakot ako eh.
Mamaya YouTube ah. Si Raymond nakita ko eh.
Eh ano, kuha ko pala.
Ako? Na, nasa na yung tatay mo?
Ah.
Nahanap mo na?
Asan na yung crush ko, si Monica? Hinahanap ko.
<laughs>
Miss na miss na kita.
Andito na po yung dalawang ano, yung
I love you, honey.
Ah, ayan.
nagtago ng chongki ko.
Ayun.
Ah, yan po yung dalawang most wanted. Ako nga pala si Patrick.
<laughs> Patrick ang puta.
Ay, ayun po pala si Squidward. Ayan po, kita niyo yan. Ayan po si Squidward. Kikita niyo naman po, ako si Patrick.
<laughs> Lalagay ko to. Tangina ka. YouTube ba yan?
Yung shabu?
Bakit?
Hindi ka adik, hindi ka adik.
Adi ka ba? Adi ka?
Hindi oh. Hindi. Oo, adik to.
<laughs> Salita ka!
Eh. Sir, hindi ako adik.
Sir!
Sir, di kami adik. Sir, lalagay namin sa YouTube.
<laughs> Video yan. Video yan.
Sir naman.
Sir, sir, pwede pag-usapan to, sir? Pila daw tayo. Sir, sabihin niyo yung grade, sir. Sir, bahala kayo, sir.
Salvador.
Sir, may naka-perfect ba sa exam?
Ito, dito.
Oo.
Wow! Sorry! Dito. Dito. Salvador. Ikaw ba talaga hindi kakanta? <laughs> Kumanta ka na talaga, Salvador.
<laughs>
Tama pinipili mo.
Active niyo yung last na final.
Talaga. Ikaw marang matatakot.
Ay, te.
Hello mga ate.
Hi, Gopo.
Ay, pogi.
Gusto ko ng pogi.
Wash day.
Klaseng lalaki. Ala!
Bukas mo naman ako, pito.
Naka-video kasi. Eh, mahirap i-yan eh. Mahirap i-post eh.
Pakialamero ka kasi, bakit ka man nangingialam kung gusto nila palabas?
Hindi ko naabot, sir.
Ikaw, Salvador, ginagawa mo sa...
Marami, sir.
Sir, hanggang ano tayo? Eight.
Sir, anong tawag dito?
Ano nangyari? Ayan, magiting namin teacher.
No. No?
Yung dalawang Bisaya ata.
Walang pam. Tama. Napag
<laughs>
Moneta.
Huh. Kailangan, kailangan. Sige, ikaw na.
Georgia boy ito.
<laughs> You know.
Pag hinanap ko.
<laughs> Drawing yan. Dito kami sa lab, lab B ng S T I. Lab B ng S T I.
Counter mo mukha mo.
Huwag pagtalo ka ng red din.
Sino nagtago ng chongker mo?
Alvario.
Ha? Sino nagtago?
Tan. Si ano, Pantoliano.
Gumagawa ng marijuana. Oo. Oh. Tangina, galing nito. Galing mo naman gumawa ng marijuana.
Hindi ah.
Adik ka talaga.
Hindi.
Tama na yan.
Sa ano yun, eh, no?
Sira.
Sa ano?
Ah, sira.
Kaya, hindi, kaya ganyan dahil sa ano, hindi mo sa laptop, sa flat screen, hindi ganyan.
Sa radiation, no?
<clears throat> Hindi, sa lumilinya-linya ganyan, di ba?
Tungkol sa, tungkol sa bar graph. Ano? Sino nakakuha ng chongke mo?
Wala dito.
You porn. Oh. Ikaw pala yan, More, ha? Nabuhay ka na naman. Tangi, hindi yan picture, video yan.
Paano ba mag ano?
<laughs> Video yan. <laughs>
Gago,
Paano maglalagay ng ano, ng video sa video sa RedTube?
YouTube? You RedTube? Hindi ko alam yun. Ano ba yun? YouTube alam ko. Walang batang gutom. Yak.
Ano, walang baklang gutom?
<laughs> Ano lang.
Hindi namin nakilala to.
Ang ina, parang Jezabel ah. <laughs>
Namimit ng mga batang to. Hindi marunong sumayaw.
Gago to si Walo. Gagi, ano to, video to? <laughs>
Pero lasing yun.
Oy, tingin ka rito.
Lasing po yan.
<laughs> Larak ron.
Kita, lasing naman po siya.
<laughs> How to make turon.
Nasunog ang turon.
How to make turon. <laughs> Ano yan? I-side view mo.
This is a finish. Finish na, sir.
Hi, Walo. Ako si Sir Richard. Kinakain yung daliri, oh. Oh. Ay, salamat. Nakapag-play na naman. Orani, ikaw ba yan? Totoo ba yan? Consumption. <laughs> Wow.
Tapos, R D.
Pare, wala ka natatype. Yun. Pumasok din.
Tapos,
Char.
tapos,
<laughs> Ito, picture. Ah, video.
Gago, video yan.
Ah, tingnan mo po, ito po yung ginawa ko. Ah, ito po ang tinatawag na ah, Excel. Ah, <laughs> tutok tutok.
<laughs> Hindi, hindi, tangi, hindi tutok.
Ah, ito po ang tinatawag din, ito po ang stock delivery. Ah, ito po ang ah, parang ano mali, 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 mali po yung <laughs> mali po yung ano.
<laughs> Bakit, bakit ganyan yung chart mo? Parang gagamba.
Kasi po, ganyan po yun. Ah, ito po yung sheet, sheet two at sheet three. Makikita niyo sa sheet, sheet two, ah, Ah, ano yan?
I- i- ilang sheet ba?
War. War yan. Ah, makikita nyo dito ang stock namin ay sa two thousand one ay ang pinakamataas ay six hundred, six hundred, six thousand.
Tangina, parang businessman ka ah.
Ah, ang ang ano, ang stock namin sa two thousand one ay umabot ng ten thousand. Ah, bakit?
Gago.